Madalas makapag-uwi ng one thousand five hundred pesos kada araw ang taxi driver na si Napoleon, pero ang kita nababawasan kung ito'y maipit sa traffic. Kaya nang mabalitaan na isasara ang ilan sa mga kalsada sa lungsod ng Baguio sa unang araw ng Disyembre, napabuntong hininga ito.
Lugi po sa sa krudo po, sir. Tapos ano eh, ah, napa, nakakapagod. Yun lang po, sir.
Sa Executive Order Number one five seven Series of twenty twenty-three ng pamahalaang lungsod, isasara ang dalawang linya ng Session Road mula alas otso trenta ng umaga hanggang alas dose ng madaling araw. Sarado rin mula alas singko kuwarenta y singko ng hapon hanggang alas siyete trenta ng gabi ang Session Road, Magsaysay Avenue Intersection, Harrison Road, Magsaysay Avenue Intersection, Harrison Road, Jose Abad Santos Drive at Apolinario Mabini Street. Sarado rin mula alas singko ng hapon hanggang alas siyete trenta ng gabi ang Lake Drive. Mula alauna ng hapon hanggang alas siyete naman ng gabi, nakasara ang right lane ng Upper Session Road at right lane ng North Drive papuntang Session Road. Dahil sa inaasahang dagsa ng mga turista na makikidalo sa Christmas lighting, ipinesto na ng Traffic Enforcement Unit ng Baguio City Police Office ang labing apat na control point sa buong lungsod.
I will be deploying ninety-six uh, personnel to man uh, or to ensure yung uh, yung traffic natin dito sa Central Business District is mag smooth flow pa rin kahit uh, maraming masasarang kalsada, i, i, gagawin natin yung makakaya natin na tatakbo pa rin yung mga sasakyan.
Naglabas na rin ang ahensya ng mga alternatibong ruta para sa mga motorista habang sarado ang ilan sa mga kalsada. Maigting din na ipatutupad ang drop, pick and go scheme upang matiyak ang ligtas sa daloy ng trapiko. Kanilang mensahe sa mga motorista at makikisaya sa lighting ceremony at lantern parade.
If we can uh, utilize yung available public transport, mas maganda. Kung ngayong activity, for this specific activity, kasi kung magpa-private tayo na pupunta dito, mamomroblema lang tayo sa parking. Mag-ingat tayo sa pagmamaneho at habaan natin yung ano, yung kordon natin yung pasensya. Kasi sigurado mamaya magkaka-traffic talaga yan. Habaan lang po natin at intindihin natin na mayroong activity.
Maaari namang bisitahan ng Facebook page ng Baguio City Police Traffic Enforcement Unit para sa anumang anunsyo kaugnay sa sitwasyon at daloy ng trapiko. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.